Ayun mga kaibigan, dumating na po yung aking cousin.
Pila ni ka kamote ng giluto?
Onom. Salamat.
Jo, kung magkuwang gani ni Gis ang sukli.
Ayan, nandito na sila. Ha?
Kung nagkuwang gani ni Gis, murag mao ta akong gibayad sa parking ha.
Ihata lang one hundred. Oh.
Nyara nyara.
Ay lang ko, pasulan mo daw. Dang na kay kwarta dang. Gasolina lang one hundred, ha? Kay
Jok, naa diri ang resita dito man ko ilakuan.
oh, si Rosita, ay.
Resibo sa ta sa Grino. Jok, kalaki ni ang kuan kay mo na lang din nahabilin nga Gatorade nga.
Salamat. Salamat.
Na diha resibo ng Gatorade ha.
Buta sa dito. Ah.
Wala.
Salamat.
Anak ko ninyo kinumpra ko.
Maraming, maraming silang pinamili pa.
Dara ah. Kani ba?
Tama na.
Resibo.
Oh, salamat.
Eh kwenta lang.
Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Happy afternoon dear friends, no? Happy pa rin. Kailangan happy, nakasmile tayo kahit ba marami mga pagsubok na dumaraan sa ating buhay, kahit pa may sakit tayo. Okay, so huwag natin pag-usapan yung mga sakit-sakit na yan. So for today's video kaibigan, ang pag-usapan po natin ay tungkol sa ating negosyong sarisaristore business. So alam naman natin kaibigan, no, number one, isa, I mean, hindi, hindi number one, pero isa, isa sa mga paraan para talaga dumami yung ating customers, tataas yung ating sales, at eventually lalago ang ating negosyo is kung kumpleto ng paninda yung ating tindahan, kumpleto ng stocks. Kaya naman kaibigan, parati talaga tayong namimili, nag-grocery, nagpapadeliver sa mga ahente. Pero dear friends, may mga pagkakataon na talagang ah, sinusubok tayo ng panahon, no? Ayan, so katulad kay Ate J B kaibigan, today, not just today, nowadays, I am just depending, nakadepende lang po ako sa mga ahente na nagde-deliver dito sa aking tindahan, which is the grocery, the Pure Gold, and yung mga ahente ko, supplier sa soft drinks at saka alak. Kasi naman kaibigan, hindi po ako makalabas ng bahay. Dahil po sa sakit ni Ate J B, natatakot pa rin po ako na lumabas at mamalengke at maggrocery. Kahit ngayon kaibigan sa inyong harapan, natat medyo takot ako, pero I am already taking medicines. Umiinom na po ako ng gamot, apat na gamot, sometimes limang gamot isang araw. Pero until now kaibigan, takot pa rin po ako. Sa hindi nakakaalam, meron po akong de- uh, depression and panic attack. So nervyos, kung tawagin natin, no, nervyos. So takot ako pag maraming tao, takot ako lumabas kaibigan. Ito yung sakit ko way back two thousand eighteen, two thousand nineteen, tapos bumalik lang. Kaya naman bumalik na naman ako sa aking psychiatrist. So ngayon kaibigan, may mga pagkakataon talaga na gusto kong lumabas para maggrocery at mamalengke, kaso takot ako. Kaya humanap ako ng paraan kaibigan, at alam ko makakatulong rin ito sa inyo. Aside from ahente kaibigan, no? Ito yung ginagawa ko pag may mga kapitbahay or kaibigan ako, kamag-anak, ayan, kapamilya.
Sinasabi ko sa kanya, nagtatanong ako, pupunta ka ba sa palengke? Pwede makisuyo, pwede pakabili ng na itlog, pwede pakabili ng sigarilyo. Ito yung ginagawa ko, kaibigan. Kasi yung ahente ko, si Puregold tsaka si Grocery, hindi po sila kumpleto. At ngayon, kaibigan, masaya po ako dahil kanina, yung pinsan ko, sinabi niya, pupunta siya sa Tabunok. Isa ito yun, na doon po situated yung big supermarket namin, yung Gaisano Fiesta Mall at saka yung aming pamilyang bayan. Kaya naman, nakisuyo ako sa aking uh, pinsan, sabi ko sa kanya, kung pwede, ba siya na lang mamili ng mga stocks ko na wala kay grocery at saka Puregold. Ayun kaibigan, nagbigay ako sa kanya ng listahan kasi pumayag siya at nagbigay ako ng pera. Ito yung ginagawa ko kaibigan, kaya hindi ako naubusan ng stocks. Kahit pa hindi ako makapamalengke, makapag-grocery as of now, dahil sa sakit ko, thank you so much sa mga taong tumutulong sa akin. Ayan, so pag nakisuyo ako, ayan, pumapayag naman sila. Thank you so much. Shout out sa aking pinsan na si Didang. Thank you so much kay Junior, kay Gina, lahat, no? Sila kaibigan, parati silang nag-grocery para sa akin. Ngayon, ipapakita ko lang sa inyo yung ginagawa namin, ha? Ginagawa ko bilang sarisari store. At yung, yung talagang ginagawa ko kaibigan na nakatulong talaga. Alam ko makatulong rin po ito sa inyo para tataas yung sales nyo. Kasi naman, pag hindi tayo kumpleto, pag may customer na maghanap, wala kang stocks, pupunta siya sa ibang tindahan. At pag sa sunod na gusto niyang gumamit ng same na paninda, same na produkto, maiisip niya na hindi babalik sa tindahan mo kasi wala ka. So mawawalan ka ng customer. Kaya naman kaibigan, dapat talaga kompleto yung tindahan mo. Ngayon, ipapakita ko na sa inyo kung anong ginagawa ko. Dahil alam ko kaibigan, makakatulong talaga ito para lalago rin ang iyong negosyo. So mga kaibigan, ngayon po ay naglilista tayo kung ano yung wala na or malapit nang maubos sa ating mga paninda. Chinecheck ko po. Tulad dito, dear friends, nagche-check po si Ate J B. Ayan, so kung anong wala dito, mga beef loaf, ayan, inililista ko po dito. Ayan, so every section po, ang ginagawa ni Ate J B ay tinitingnan ko talaga ng maigi kung anong wala, tapos nililista ko. Lahat talaga kaibigan, no, walang pinapalampas si Ate J B. Ayan, so naglilista ako ngayon, dear friends. Ito talaga dapat natin gawin before tayo mamalengke, maggrocery, maglista po tayo para wala po tayong uh, makalimutan, no? Lahat ng seksyon ng ating tindahan, dear friends, kailangan maglista po tayo. Ayan, so wala na pong mga laman dito kasi nga malakas po yung ating bintahan nowadays. Thank you so much, God. Lalo na yung mga pangbata, kaibigan. <laughs> Yung mga cakes, ayan, mga biscuits natin, kaunti na lang po. Ayan, kasi nga back to school na, maraming mga students na dumadaan dito kasi yung school nasa, I mean, yung, yung aking tindahan nasa likod lang ng school. Kaya yung mga students dadaan sa harap, mabintang-mabinta yung ating mga pambaon sa school, dear friends, at naubos na, malapit ang maubos yung aking sigarilyo.
Yan, so maglilista tayo ngayon kung anong wala dito, no? Dapat wala talagang malampasan si Ate J B. Kayo rin kaibigan ha, bago kayo maggrocery, maglista rin po kayo. And dapat mag-calculate rin tayo. Gamit tayo ng calculator. Nasaan yung aking calculator? Ayan, so andito pala yung aking calculator. Um, i-ano, i-add na natin, i-calculate na natin, dear friends, kung magkano yung ating uh, estimate na mababayaran para saktong-sakto yung ating pera. Mas maganda nga yung sobra yung ating pera, no? Yan, pag hindi tayo mag-calculate, tendency, baka magkulang yung ating pera pagdating natin sa supermarket o sa pamilihang bayan. Kaya, yung before tayo mag-grocery kaibigan, dapat may listahan, may calculate na, no? So ngayon kaibigan, hindi pala ako mag-grocery, no? Nakisuyo ako sa aking uh, mama tsaka sa aking pinsan na sila lang. Kasi nga sila, pupunta sila ngayon sa big supermarket. Ngayon, yung wala dito, sila na yung uh, bibili kaibigan kasi nga may sakit si Ate J B. Kahapon po, inatake na naman ako ng aking sakit. Takot na takot ako. Hanggang ngayon, takot pa rin po si Ate J B. Hindi talaga ako makapag-grocery. Ayaw kong lumabas ng bahay. Natatakot talaga si Ate J B. Iwan ko, uh, uminom na ako ng gamot kaibigan, no? Kahapon, apat na gamot ang ininom ni Ate J B at nagpa-B P ako. Ito yung aking, sa aking blood pressure. Ano kaibigan, mataas yung aking uh, blood pressure kahapon, pero um, bumaba na, naging normal, no? At nakatulog ako. Thank you so much, God. Kaya nga kaibigan, nakisuyo ako sa kanila na sila na lang. At thank you so much, God. Pumayag naman. So ngayon kaibigan, na maglilista na si Ate J B. Ayan, so uupo lang ako dito. <laughs> Ayan, so again, kung anong wala kaibigan, ililista ko. Sila na bahala. Bumili kaibigan, bibigyan ko na lang sila ng pera at saka itong listahan. Takot pa talaga ako, dear friends. Kailangan ko talaga ng inyong mga prayers, no, para magaling, uh, gumaling na si Ate J B. Ayan mga kaibigan, dumating na po yung aking cousin.
Kailan ka kamote ng giluto?
Oh no. Salamat.
Jo, kung nagkuha gani ni Gis ang sukli.
Ayan, nandito na sila. Ha?
Kung nagkuha gani ni Gis, murag mao ta kong gibayad sa parking ha.
Ihata lang one hundred. Oh.
Nyara niya.
Ay lang ko pasulan mo daw, dang na kay kagwarta dang. Gasolina lang one hundred, ha? Kay
Jack, naa diri ang resita dito man ko ilakuan.
oh, si Rosita, eh.
Aresibo sa ta sa Carino. Jack, alaki ni ang kuan kay mao na lang din nahabilin nga Gatorade nga.
Salamat. Salamat.
Na diha resibo ng Gatorade ha.
Buta sa dito. Ah.
Wala. Tulak nimo ba?
Salamat. Maraming, maraming silang pinamili ko.
Dara ah. Kani ba?
Sama na.
Resibo.
Oh, salamat.
Eh kwenta lang na.
Ko ako. Ito ko. Salamat. Yan, so thank you so much po. Dogay lagi mo na ngaon mo?
Oo.
Ko na ngaon dito sila ko eh.
Nangumpra mi tabuno ko isda.
Nawa ka ningon ako na padato ko istog kanang abi ko di mo ngadto okra ing nana ba? Sakit sige kay ba na ko nung sige sakit ako oh kada adlaw man jud ko kaog itlog.
Dito gani na.
Search na ko di di pwede mo kag itlog pan o gata sakit ang ulo.
Wala na jok-jok diha.
Oh, one hundred lang oh gasolina.
Diyan, gas, diyan ah.
Salamat John. Salamat ng halamat Gina.
Ano na?
God bless you.
Matalam.
Welcome. You're welcome.
<laughs> Salamat dang ha.
Sige, si kabuang dako ba kay ni dako ba kay ni kuan ka nang.
Ako kay kamot.
Sige, naura mo tag five hundred ni Junior unya ra ba?
Manana na na.
Ala, kay kay una-una niya.
Amo na. Amo na gikobra
I-advance.
Wa- wala pa gyud mo
dayon.
Oh, i-advance na kubra.
katrabaho gani. Yan, ah.
Gipalit na mo napkin, gipalit na mo mga sudan da.
Ala.
Yan, thank you so much. So mga kaibigan, ito lahat yung uh, sinabi ko sa aking uh, pinsan, no? Nag, nagbigay ako sa kanya-kanya ng uh, listahan kaninang umaga. Wala na daw Gatorade, tatlo na lang, kaya ito na lang, dear friend. So six thousand mahigit po ang pinadala ko sa aking pinsan, may sukli na kaunti. Uh, kaunti po ito dahil ito yung mahal yung sigarilyo, dear friend. So yung ating six thousand, ano lang, six bags lang. Kasi nga mahal yung sigarilyo. And so, nagpapasalamat talaga ako sa aking pinsan at sa kanyang mga kaibigan kasi nga tinulungan nila ako, kaibigan, na ma malagyan ng stocks itong aking tindahan kasi nga natatakot ako na uh, mamalingki. Ayan, so dalawa yung tag-deliver kay Ate J B, si Grocery at saka si Puregold, pero hindi naman sila kompleto. Kaya kailangan talaga pumunta sa city. Again, thank you so much sa aking pinsan na si Didang at sa kanyang mga kaibigan, si Gina at saka si Junior. Ngayon yun, kaibigan, yung kanilang pinamili kanina, ayan, i-display natin, no, mga gatas, mga kape, at ito importante, sigarilyo. Thank you so much. Mga kaibigan, naipakita ko na po sa inyo yung ginagawa ko bilang isang sari-sari store owner, lalo, lalo na ngayon na may sakit ako. Nakikisuyo talaga ako sa mga kakilala ko, lalo na sa mga kapamilya ko, kamag-anak ko, na pwede po silang bumili ng mga stocks para sa akin. And masaya ako, thank you so much God, at sa kanila, no, hindi po sila tumatanggi. So thank you so much po talaga. Maganda talaga, kaibigan, yung mabait tayo dahil yung mga tao, mabait rin sila sa atin. No? Kung ano yung ginagawa natin sa ating kapwa, babalik sa atin. Kasi nga tayo si Ate J B mabait, kaya yung mga tao mabait rin sa atin. Ito rin gawin mo, kaibigan, no? Makakatulong ito. Laging puno yung tindahan mo kahit hindi ka pa makapag-grocery at makapamalingki. So hanggang dito na lang, kaibigan, ha? Pinapawisan na po si Ate J B dahil ninervyos na naman ako ngayon, kaibigan, no? Inom pa ako ng dalawang uh, medicine. So kanina umaga nakainom ako ng dalawa, ngayon dalawa na naman, kahapon lima. So I need your prayer, sana ipag-pray niyo po si Ate J B na gumaling ako at yung lahat ng may sakit sana gumaling na. Again, kaibigan, ha? Lagi mo lang isipin, huwag mong kalimutan na asinso ang buhay nating lahat. Hindi po ito imposible, hindi mahirap. Basta ba, madiskarte tayo, ma may tamang disiplina sa sarili, we have God in our life, masipag tayo, talagang asinso tayo, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you sa inyong, thank you so much sa inyong pagmamahal kahit bulol ako magtagalog. Thank you so much. Thank you so much, kaibigan. I love you all. God bless.